Congratulations sa bago mong kanta na Kaibigan.
Thank you po.
Nung pinakikinggan ko siya, sabi ko nga sa'yo, it feels so something for me. Pero ikaw ba bilang artist at gumawa ng kanta, bakit gumawa ka ng kanta tungkol sa kaibigan? At hindi lang tungkol sa kaibigan ha, sa kaibigang minahal mo pero hindi ka minahal pabalik.
<laughs> Parang ano po kayo, relate na relate talaga.
Oo nga eh.
<laughs> Hindi, actually po, siguro for me as a person, mahilig lang din ako sa mga um, medyo tragic, let's say a movie pag manonood, parang gusto ko po yung hindi very happy ending yung mga nangyayari. So, um, and syempre gusto ko rin po, for me, as isa ko rin pangarap na parang makagawa ng story or film. So siguro dinaan ko sa kanta yung ganitong storya na pangyayari sa
Anong meron sa hindi gaano ka-happy ending na story at nai-entice ka sa ganong sa ganong ano, sa ganong storyline?
Um, hindi ko alam, pero ewan ko makaka-relate kayo. Whenever, pag nanonood kayo ng movies, di ba po? Tas yung feeling na parang ang sakit-sakit, pero ang sarap ng sakit. Alam niyo po yung ganong feeling na parang, ah, ang lungkot, di naging sila. Pero parang ang satisfying din in a way na hindi naging sila. So ganun po yung gusto kong mangyari sana sa kaibigan. Hopefully, ganun din yung <laughs> na-feel nila.
Oh. Siyempre ang tanong ng mga fans ng ano no, ng Mais, personal experience ba, may ganun ka bang naramdaman personally before? Kaya naiparating mo ng maayos through music and music video?
Ah, to be honest po, wala. <laughs> Hindi, wala. Um, siguro po meron pero in a way parang mga puppy love lang nung high school, ganyan, nung elementary. Pero um, something major na talagang na-friendzone ako or something na maaalala ko, um, wala po.
Mm.
Baka ako yung nakapag <laughs> friendzone, baka ganun.
Oo, ikaw yung ng friendzone.
Opo.
Okay. Maraming nagtatanong, ako rin isa sa mga nagtatanong, continuation ba to ng Surreal? Gaano siya ka-connected sa Surreal? Kasi parang sa bandang dulo ng music video, nag-flashback ka ng montage ng Surreal. Anong kwento?
Um, basically po, si Surreal is the imagination mo during that time na nangyayari yung kaibigan. So parang how you see the world with her is yung surreal. Pero since wala, hindi nga kayo same world, hindi kayo same page, kaya po sa surreal talaga mag-isa lang kayo. Parang gano'n, ino-overthink, ino- ini-imagine mo na yung world with her sa mga pinapakita niya. Pero ayun, sa kaibigan yung reality, si Surreal yung imagination.
So parang prequel si Surreal. Ay, prequel to si Kaibigan.
Opo, in a way, parang prequel or same timeline, ganun.
Same timeline with a different universe.
Yes po.
Kumbaga, kaya pala, that's fair enough. Um, bukod dun sa kanta, Justin, isa sa pumukaw sa fans talaga, isa sa listeners, yung music video.
Um, ano yung kwento sa pagkuha mo kay R J saka kay Nicole bilang co-stars mo sa, sa music video at yung konsepto ng music video?
Um, so, si music video po, yung story nun, medyo matagal na siyang nagawa. Kasi po, mahilig din ako magsulat ng mga um, stories, mga ganyan. So, may nasulat akong nirelate, kinabit ko dun sa kwento ng magiging series of songs ko po. So, para isang buong storya siya. And nung nabuo, inayos na po namin siya dun sa kanta, yung story, um, si R J, parang siya agad yung unang naming naisip na at dapat siya ngayong isang lalaki dun sa, sa music video. Kasi parang friends na rin kami. Tapos, um, parang yun nga po, madali na rin mag-, magiging, ah, yung workflow namin kasi nag-work na rin kami before. Tapos po, sa, um, babae naman po na, na mag-a-act, napanood po kasi namin yung One More Chance, the musical, where nandun po si Nicole as Basha. So, sinuggest po ng manager namin, why not si, ano, si Nicole, yung na-meet natin, yung napanood natin. So, sabi namin, ah, oo nga, pwede. So, tinanong po namin and parang G naman sila. G naman sila, G. So, ayun, tara, okay. Sakto, ilaban na natin.
How's the collab between R J, Nicole, and you? Kasi kayo yung on-screen stars doon. At grabe yung feels na binigay niyo talaga.
Um, at first po, kinakabahan po ako kasi, um, as an introvert, parang, syempre si Nicole, hindi naman po kami pa-friends unlike R J. So, sabi ko, hala, baka maging awkward. Eh, yung storya pa naman, dapat mapakita na very sweet kami as a friend. So, buti na lang po, si Nicole is very friendly, magaan katrabaho. Tapos, ayun, parang naging madali lang din na naging close din kami agad, kaming tatlo. Sabi nga po nung mga staff namin, oh, in fairness, mukha nun talaga kaming magtotropa. Tapos po, parang nag, na imagine din nila agad yung sa, sa aming tatlo yung scenarios.
Correct. Uh, sa mga nagko-comment na grabe yung nakarelate sila. Pag kung mababasa mo yung comment sa YouTube, sa music video, isa na ako doon. Sobrang nakaka-relate sila doon sa message ng kanta.
<laughs>
Anong mapapayo mo sa kanila? Masasabi mo doon?
Ah, deserve. <laughs> Deserve. Joke lang. Um, siguro po if parang medyo nalungkot po kayo for the story, um, I guess that's reality. Nangyayari talaga siya sa totoong buhay. And siguro po, so lang sabihin na, since friend, friends kayo, um, bilang kaibigan, you have to accept and support whatever yung decision nila sa buhay and yung kung sino yung gusto nilang mahalin. Hindi mo kailangang ipilit yung sarili mo. And if Um, time will come na ikaw na yung pipiliin, hindi good for you. <laughs> Pero, ayun nga po. Pero as a friend, kailangan mo lang din maging mabuting kaibigan.
Mm. Ikaw, sa perspective ng artist who wrote a song about unrequited love, masakit ba talaga magmahal ng isang kaibigan?
Um, masakit siya pag hindi ka pinili. <laughs> Pero siguro po, um, based din sa mga natanong ko po before, mas gusto nilang ma-in love sa kaibigan nila than strangers. Um, kasi parang kilala nila, mas alam na nila yung mangyayari. Parang na-imagine na nila yung future with that person. Pero um, siguro, yun nga, mas masakit lang din kasi parang binuo niyo yung friendship niyo and with um, yung pag-confess mo might change the future, kumbaga. Pwede bang, mag, pwedeng friends pa rin kayo, pero pwedeng yun na yung maging dahilan ng pagdistansya niyo sa isa't isa.
Having said that, may continuation ba tong kaibigan? May isusulat ka bang kanta na may karugtong dito sa kwento mo?
Actually, um, may nasulat na po ako. Um, not, nung sinulat ko yung kanta, it's not connected with each other. Pero gusto ko siyang i-connect together with the story na nasulat ko and the songs na nasulat ko. Gusto ko siyang gawing isang buong storya. So, abangan na lang po.
Hmm, oh yeah. When it comes to, ano, pag napag-uusapan natin yung friendship, kamusta naman ang support ng mga kapatid mo sa S B nineteen dito sa bago mong kanta? Kasi yung nak- nakakwentuhan natin yung Surreal last a few months ago, grabe yung pagmamahal at suporta nila sa'yo. Dito, ano yung support na binigay ng mga kapatid mo sa S B nineteen?
Um, actually, ngayon naman po, tulad nga po nun, with, when I, pa, sa pag-produce nung kanta ng kaibigan, nandyan na naman po si Pablo na nag-help, katulad din po sa Surreal. Um, siguro po ngayon, parang since we're too busy sa lahat ng ginagawa namin and talagang natulungan na nila ako from Surreal, parang in a way, alam ko na rin yung mga kailangan kong gawin. And yung nangyayari pong help na lang is parang they suggest things, pag napag-uusapan yung mga pwedeng gawin, yung mga performances, saan ako mag-guest, ano yung pwede kong gawing marketing strategies, ganyan. Parang nagiging comment-comment na lang, pwede kang ganito. Like, uh, sharing experiences, parang ganun po yung very natural lang na usapan po.